Hello guys, nandito tayo ngayon sa labas. Wala akong pasok dahil day off. Grabe, sobrang lamig guys, nag-i-snow. Ayan siya oh. Mm. Diba? Grabe yung ano, grabe yung lamig guys. Tiis-tiis na ganda. <laughs> Tiis-tiis lang kasi gusto ko lang maipakita sa inyo yung ano, yung ganda ng ano ngayon, yung weather. Oh. Diba? Nakatsinelas lang. Mm. Tsinelas lang kasi nga nasa harap, harap lang ng bahay namin. Mm. Yan, gusto ko lang ipakita sa inyo guys, ang ganda ng ano. Ang ganda ngayon ng ano, panahon dahil nag-i-snow siya. So, ganyan siya kaganda. Diba? Ayan yung tinitirahan namin. So actually, ito yung bago naming titirahan guys, pero lilipat kami doon sa bandang gitna. Ayan. Ang ganda na niyo. Ayan. Grabe, kinaya ko yung lamig ah. <laughs> Yan. Oh. Yan siya ang snow. Oh. Hmm. Diba? Ayan, sige, lamig pa more. Grabe, sobrang lamig guys, pero kinaya ko pa rin para makita nyo lang yung ganda ng ano, ng paligid dito sa amin ngayon. So actually siguro mga two minutes lang to guys, tatapusin ko kasi hindi ko na kaya yung sobrang lamig. Ah, sobrang lamig. Ayan, napakaganda guys. Ayan. So kailangan talaga natin ito mag, ano, uh, sabaw. <laughs> Actually may niluto na ng sinigang yung ano, asawa ko guys. So kain tayo pagpasok. Yan. Grabe yung lamig. Mm. Talagang kinaya ko yung ganito ah. Ayan. Baka kasi isipin nyo, nagbibideo ako or hindi sa akin yung video. So ayan. So at least makita nyo guys, ako talaga yan. So dito yan sa labas ng ano namin. Biruin mo, kinaya ko yung ganitong ano guys. Sobrang, sobrang lamig, nag-i-snow tapos nakaano lang ako ganito oh. Hindi man lang ako nag-jacket. Oh. Yeah. So at least para maipakita ko sa inyo guys yung ganda ng ano dito sa paligid namin. Diyan kami nakatira ngayon guys. Diyan. Yang ano na yan, pintuan. Hmm. Buti ito na lang yung sinuot ko ano guys. Kasi nga sobrang lamig. Saglit lang naman ako dito sa labas. Papasok na ulit ako guys kasi sobrang lamig na hindi ko na kaya. Mm. Bye guys!
Sigang tayo. Pampainit. Higop tayo ng sabaw. Yan. Kasi taglamig na. Umaatake na naman yung snow. Kaya kailangan natin ng matinding sabaw. Sabaw, sabaw. Hmm? Yan, pakuluin lang natin yun. Sarap ng sabaw. Tapos, haluin. Dapat maraming mahigop na sabaw. Marami naman yun. Hmm. Sarap naman yun kahit ganyan lang yun. Ilagay mong gulay. Gusto ko nga yung ganyan eh. Yung ganyan ano, parang ano lang siya. Bok choy, bok choy. Sarap. Yan o. Diba? Fresh. Dami kang mahigop na sabaw niyan. Gusto ko yung ganyan, half cook lang yung ano, yung gulay. Yan, meron na tayong chicken. Sinigang na manok, guys. Sarap.
Sarap ng sinigang. Sinigang na manok. Mm. Wala na yun. Mm. Ano yan? Sarap. Yun o. Sarap ng sabaw.